Hello guys, what's up? Welcome po sa ating YouTube channel. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys kung anong mga isda yung nahuli natin guys sa dive na to. Kaya samahan niyo ako guys na manghuli ng isda. Kaya let's go!
Good afternoon mga kaspero. So nandito na tayo sa spot mga kaspero. Kararating lang natin. So ito yung mga gamit natin. Dito tayo mag-dive sa spot na to. Naliligo pala doon. Ito yung spot natin mga kaspero. So abang lang mga kaspero sa mga ganapan at mahuhuli natin na may blessing at hindi malabo pagdating natin sa ilalim. So let's go.
At nandito na mga kaspero, naglakad na tayo papunta sa ating spot na pagpapanaan. Dito guys, habang nag-prepare pa ako ng mga gamit at naglalangoy pa ako, sinalubong agad tayo ng isang needlefish o balo. Kaya tinitira ko na. Kaso lang guys, hindi natin nabidyohan ang isdang ito. Okay naman kasi nakuha natin. Good size na to guys, para pang ulam natin. Sarap to, isang needlefish. At ito naman guys, magkatabi lang sila sa needlefish. Habang nagload ako ng spear gun, may nakita ko sa baba guys na mayroon parang isang good size coral trout. Kaya binanatan ko na. Tawag pala dito sa amin guys ay sono ang tawag dito sa amin ng isda na ito at banahan. Kaya good size na to guys, 1 kilo kalahati. Kaya binanatan natin, pambinta na to. Yun guys, dalawang isda hindi natin nakunan ng video pagtira natin. Pero okay naman guys, ay buti ay nahuli pa rin natin ang isdang ito. Ito guys, binubuinas tayo sa araw na to ah.
At ito guys, nandito na tayo sa malalim na part. Subukan natin dito mag-drop. Baka may isda na darating. Medyo may kalima na to guys. At pagdating natin sa ibaba, medyo malabo naman pero okay naman guys. Kita pa naman kahit malabo yung sa ilalim. Hintay-hintay lang tayo dito guys kung mayroon bang isda na mahuli natin. At ito nga guys, may nakita tayong isang barakuda. Good size na to guys. Halos 4 na kilo to. Yun, sa pool. May barakuda na tayo ngayong araw guys.
Thank you Lord. Thank you Lord. Bigyan tayo blessing guys. Bibigyan tayo ng blessing. Maliit yan, barakuda. Almost 2 kilos. Yun. Thank you. Wala ito tayo.
Dito guys, nag-drop ako ulit. Sinubukan kong mag-drop ulit guys, pero wala na namang isdang dumating guys. Kaya nakadesisyon ako na umahon na at umuwi na guys. At dito guys, ito na lahat yung mga nakuha nating isda. Hinihila natin. So yun, mayroon tayong needlefish at saka coral trout.
Ito na natin nakuha guys, itong needle fish.
At mayroon din tayong barracuda.
Tapos itong coral trout. Yun, ito yung pangalawa natin. Tapos mga kaspero, itong barracuda. Yun. Yan tayo Kahapon guys. Malaki ito guys, yung dalawa, needlefish at saka coral trout. Hindi natin nabidyohan guys. Ito lang yung nabidyohan natin. Keep on watching mga kaspero. Panoorin. Sana magsuportahan nyo ang ating mga video na ginagawa na kagaya nito na mahilig mag spearfishing. Yun.
Okay.
Kani murag muulan gid kay no.
Ulan gini.
Oh. Nya, salamat kay dong.
Gigi.
Una ko nimo.
Ah, nagdala din mo kuhan.
Ha?
Nagdala po din mo.
Ay, nagdala sila kuan kining sikpo kay mo una siya kay tika mo tubig.
<laughs> Siguro na sabaw pantula ba?
Ah, siguro rin taba daw kamunggay ba?
Gani, oh.
Kamunggay.
Oh.
Na dong, salamat kay dong ha.
Gigi.
Oh, sige dong.
So ito guys, nakachamba tayo ng barracuda at saka yun, coral trout. So nakakuha rin tayo ng needlefish guys, kaso lang kay binigay natin kasi may naligo dito. Binigay natin yung needlefish natin. So yon lang ang huli natin ngayong araw guys. Pero ang kaso lang guys, hindi natin nabidyohan yung coral trout. Itong barracuda lang yung nabidyohan natin. So hanggang dito lang sa episode na to guys. So i-ano ta natin, ibaligya na to ni guys. So see you next episode guys. Thanks you for watching.